Good evening, tay. Happy morning po. Wag na po. Hindi na. Lilibre ko na sa'yo. Vlogger ako, vlogger. Kukuhanan kita. Saan ka po umuwi, tay?
Gently in my ear.
Sa Balangkas pa? O ano, bali saan ka po galing yan?
Coming back
Sa South? Layo pa pala ng inuwan mo. Eh, hindi ka sinasama ng mga anak mo? Ah, binata ka pa?
Be there.
Ano pong pangalan mo, tay?
Kaya na.
Ah, ito si tatay, oh. Ang pangalan ni tatay, Manuel. Manuel Luis. Ayan na. Chua, pang-Intsik pa yan? Chua ba yan?
Hindi, hindi ako Intsik. Chua talaga apelyido ko.
Chua lang talaga apelyido mo. Kaya ingat po. Ayan. So ayan guys, tingnan nyo man guys si tatay, oh. Si Tatay Manuel. Ingat, Tatay Manuel, ha. Ito, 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 ito. So ayan, panibagong vlog tayo guys, no? At hindi na makatayo. Ilang taon ka na, tay?
61, oh, 61.
Ah, 61? Medyo bata pa pero ano, na-stroke ka ba?
Oo.
Ah, na-stroke. Marami kang dalang gamot, ah.
Whisper, good morning.
Ayan, iniinom mo. Losartan 50, tapos may sugat ka pa, may diabetes ka rin?
Oh, medyo may
Ah, may diabetes din pala ito si tatay, no?
I'm coming back Baby.
So, ayan, dahan-dahan lang po. Ayan, good morning, good morning. Mahirap talaga pagka walang alalay, ano?
There.
Kaya mo yan. Yan.
I'll soon be
Yung makatayo, paano ba? Ito, dito ka humawak sa akin, no? Ito, ito. Ayan, tulungan ko si tatay, no?
Salamat, kuya.
Ayan, ayan. Anong probinsya mo, tay?
Pampanga.
Pampanga? Eh, tapos dito may bahay ka dyan sa Balangkas?
Oo.
So, paano yan? Sasakay ka pa ng jeep doon?
Lalakarin ko na lang, kuya, malapit na.
Ah, lalakarin mo na lang. Ingat po sa paglalakad, ha?
Salamat, kuya.
So, ayan, ako nga po pala, vlogger, si Dong Vlog. Lilibre ko na kayo sa pamasahe kahit na bwenamano pa lang yung ano ko, sakay ko.
Hindi,
Hindi na. <laughs> Hindi na, okay na, okay na, okay na. Ay, dito ko sasakay pa ganyan.
Lalakarin ko na lang.
Ah, lalakarin mo na lang. Papunta ka pang Balangkas. Saan ka po botante, dito sa Valenzuela?
Good morning.
Oo nga, no? Ayan. Sa Valenzuela si tatay, no?
So gently in my ear.
Manuel Luis Choa. So, ayan, may mga kapatid ka po dyan?
I'm coming back
Limang Maria, limang Maria kami, limang Maria kapatid ko.
Oh,
Wala ko lalaki.
Nasa Pampanga po.
Yo, Sa amin.
Nandyan.
Si Bigneo,
So, bali yung mga gamot mo na yan, binili mo yan doon?
Oh, sa Bartolome Compound.
Bartolome Compound ng
Caloocan, si Oka Malapitan ang mayor doon.
Oh, si Oka Malapitan. Oh, libre naman po gamot doon.
Hindi, binabayaran naman yun.
Binabayaran. So, araw-araw ka po naghahanap ng pambili ng gamot mo.
Oo.
61 lang si tatay pero ano, ako po si ano, 50 years old na po ako.
Father ko tayo namatay, 60.
60 po.
Father ko namatay rin ho.
Ah. So, bali hindi ho kayo talaga nag-asawa?
Hindi ho.
Hindi ka ho nagkaroon ng girlfriend? Ayan.
Kasama kayo, anong pakakain ko, kuya?
<laughs> Ay, ayun. Eh, kung may trabaho ka naman po nung araw, eh, siyempre, nagkatrabaho ka po nung araw, tay.
Driver ako ng araw, kuya.
Good morning.
Saan ko ako kakain ng balat ng manok?
Ah, anong trabaho mo nung araw, tay?
Driver ng Malanday pa ko.
Gently in my ear.
Driver ng Malanday Paco. Jeep yun, jeep. So, ayan, at jeepney driver din po ako, tay.
I'm coming back to you, baby.
Matagal din po ako nag-jeepney. So, ayan, dito po yung daan. Medyo ingat lang po, no?
Soon be there.
Kuya, salamat ho.
Sige po, at yun ay, ayan, sundan natin si tatay, no? Alalayan natin siya dyan. Kaya mo na, kaya mo na.
Salamat ho, kuya.
Oh, sige.
Kaya, tay?
Ah, kaya.
Salamat ho, kuya.
Sige, ingat po. Marami ka palang pera, oh. Ayun, ang pera mo na ano, naka, ano, yun, oh, baka mawala. Ayan. Ayan. <laughs>
Hindi lang sa ito, kuya.
Bigay lang sa'yo, binigay lang din. Oh.
Salamat ho, kuya.
Wala pa akong maibibigay sa'yo kasi kabibiyahe ko lang po, okay lang po.
Hindi bali ho. Hindi bali ho. Okay lang.
Lilibre na lang kita ng pamasahe, ha.
Salamat na ako, kuya.
Oh, ingat po. Oh. So yan nga po guys, at ito po ay sumakay doon sa terminal namin at nagpahatid dito sa may
You whisper good morning
Mabulo, San Roque. At yun nga ay naawa naman ako guys.
so gently in my ear.
Kahit na wala pa ho tayong bwenamano, ilibre na lang po natin sa pamasahe. Siya po ay maglalakad na lang daw po.
I'm coming back to you, baby.
Hindi ko na po inatid sa may Palasan dahil para naman eh kumita tayo, no?
Soon be there.
Sundan natin siya guys, no? Ayan. Patawirin lang natin siya sa ano.
Soon be there.
Good morning, good morning. Ayan. Ayan. Sundan na lang natin siya ng ano, tanaw, no? Si Manong Manuel Choa. So ayan na, tara na guys, at umpisa na rin nating mamasada, no?
Ayan, panibagong vlog tayo. Maraming maraming salamat po sa panibagong buhay. Ayan, at panibagong araw ng ating paghahanap buhay. So ito nga po pala ang tricycle driver na si Dong Vlog. Ayan, at araw-araw nasa kalsada, no? So ito po yung kahabaan ng Mabolo, no? San Roque ito, tagos ng San Roque, Valenzuela City. Ano guys, hanggang nga dito na lang. Bye-bye na po, bye-bye na.